Mga kasama, nganong nakasulod man ang kining 37 ka CSU diya sa public security sa PSSO nato, mga kasama? Giunsa ni pagsalang, mga bay, sa lokal nga gobyerno, no? Nga wa gyud sila makabantay nga ang ilang gidawat nga 37 ka CSU adik adis. Perti naghanaw ni, mga kasama, murag lisod kayo na to madawat ang mga katarungan kung pwede pa ta na to makonsidera, no? Nga nalutsan lang kung usa duha lang ka CSU ang nagpositibo. Pero imagine 37 ka CSU ang nagpositibo sa illegal nga droga. Sampal kini, mga kasama, sa lokal nga gobyerno. Naunay ra sa tari, mga kasama, ang atuang LGU. Ang pamunuan ni Mayor Basti, ang pamunuan, mga kasama, ni Sir Angel Sumagaysay sa PSSO. Pulis pag yun, nalutsan, patay.